So itong nakikita nyo mga boss sa harapan ninyo ngayon, sa video natin na to, ito ay anak ko mga boss na panganay. So nakikita ninyo, eh nagtatrabaho siya sa construction. So sinama ko siya dito sa construction sa ginagawa naming site para iparanas sa kanya yung hirap na pinagdaanan ko noon. So ngayon, hindi naman to para pagodin siya, para abusuhin siya. Hindi yun ganun mga boss. So pinararanas ko sa kanya yan para malaman niya kung gaano kahirap yung buhay. Dahil ang gusto ko sa kanya is mag-aral siyang mabuti na hindi siya makaranas ng mga ganito kahirap na trabaho. So yun ang gusto kong iparating sa kanya na siya ay magsikap sa pag-aaral. So para mamuhay siya ng maayos. Hindi ko naman kinukusintihan mga boss na maging tamad. Ang gusto ko lang ay magtrabaho siya ng hindi na hihirapan masyado, no? So kagaya ng pinagdaanan ko. So kaya yan, nararanasan niya ngayon yung naranasan ko dati at ang sabi niya mahirap daw, mabigat, nakakapagod, di ba? So yan ay bali silbing aral yan sa kanya mga boss. Kaya naman sa mga bata, sa kabataan, na pag kung may nagpapaaral sa inyo ng mga magulang at nagsusumikap para sa inyo, huwag niyo sayangin yung pagkakataon, mag-aral kayong mabuti. Bigyan niyo ng kasiyahan naman yung mga magulang ninyo na nagpapakapagod para sa inyong mga anak namin. Ayan, nang sa ganon, hindi kayo makaranas ng ganitong pagod.